Yeah.
Speaking of last ten minutes, ano daw yung FranSeth daw, totoo ba yun?
Oo.
Parang nililihim nila yung pagiging mag-jowa nila?
Yun ang tsismis, ang duda ng iba, mag-jowa na raw yung dalawa. Oh, ikaw ba naniniwala?
Um, hindi. <laughs> Pero kinikilig ako sa kanila.
Hmm, talaga? Oh, pero ako nababaitan ako sa dalawang 'yan.
Mm. Yes.
Alaga sila ni John Link, yung kaibigan ko.
Mm.
At saka ang ganda sa mga fans ng FranSeth, ni Francine and ni Seth Fedelin.
Mm.
Sine-share talaga nila, ah, yung mga ganito. Kunyari pinag-usapan natin yung dalawa, ise-share nila 'yan, gano'n sila, ah, mag-appreciate, 'di ba?
At saka oo. Oo, tsak
Bakit parang 'tong mga cameraman natin inaantok, oo.
<laughs> Oo, tsaka ano kinaganda pa kay ano sa FranSeth, eh, talagang mula noon hanggang ngayon hindi sila nagbabago, gano'n pa rin sila ka-sweet, maski sa fans, sa, ah, sa press.
Parang lalo tuloy ako inantok, 'di ba? Oo.
Pero yun nga, base dun sa last interview kay, ah, kay Seth, eh, hindi pa rin daw siya nanliligaw kay kay Francine, Fedelin tuloy sasabihin ko.
Oo, pero sa tingin mo nagsasabi kaya ng totoo si Seth? Baka nga nililihim lang talaga nila ang pagiging mag-jowa na.
Ano ba sabi ng manager niya?
Eh, wala, hindi ko tinatanong, mm.
<chuckles> Oo, pero at least bongga yung si Francine, yung duet nila kay duet niya kay Seth at dun sa s- Korean singer, eh, patok.
Kasi Oo nga, sino yung Korean singer? Ba't hindi mo na kilala? Dati ikaw nagtuturo sa'kin ng pang ah, ayun, oo, 'di ba?
Seo In-guk. <chuckles> Ang dami kasing Korean lately, eh. <chuckles> Seo In-guk, oo.
Mm.
At saka speaking of FranSeth, sila yung top two sa online poll ng Star Magical Prom for online ano ba yun? Prom King and Queen na gaganapin na mamaya.
Ah, okey.
Oo, mamaya na.
Mamaya na pala yun?
Yes.
fourteen na pala ngayon, my gosh, oo.
Mm, mm. Pero ang nangunguna nga diyan, eh, ang love team nila K D Alexa, oo, na ang bongga ng promposal, ha.
Alexa, oo, K D. Oo nga.
Talagang nagluto pa si oo, aso naglabas may suot-suot na parang, "Daddy ay mommy will you go with daddy to to prom?"
Yung aso, ta's yung aso lumabas?
Gano'n.
Ayan.